Fire signs, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. Mensahe po, Spirit Guide. We have meditation brings answer. So, labas ng labas yung card natin yan. We have recovery. And we have opportunity. So, tignan natin. Mukhang may bumabalik dito na opportunity eh, na in-offer na sa'yo before, pero pinalagpas mo. Pero mukhang binabalikan ka ng opportunity na to. So, it's time para pag nilay-nilayan mo yan kung ano. Pero kung bumabalik yan, pwedeng para sa'yo talaga yan. Fire signs. Pwedeng tao rin yan, pwedeng relationship. Tignan natin. Okay. Clarify po natin ano yung meditation brings answer na ito, Spirit Guide, sa life ni Fire Signs ngayon. We have Six of Cups. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, may bumabalik dito. So, for some of you, pwedeng ito ay relationship. Could be your soulmate kung ito ay relationship. Kung ito naman po ay opportunity, yan nga, sabi ko sa'yo, ito yung opportunity na pinalagpas mo before, na ayan na naman, kumakatok na naman sa pintuan mo. So, try to consider it, reconsider it. Ano yung recovery na to? Nine of Pentacles. May recovery from financial. Ayan po. Pwede rin kung meron kayong ano dito, merong may sakit, ayan po, makaka-recover kayo or nakaka-recover na nga yung iba sa inyo. Unti-unti. Tignan natin. Opportunity. See, may opportunity talaga dito, oh. Pinag-pray nyo to eh. Parang ganito, pinalagpas nyo, tapos na-realize nyo, oh, ay, okay pala yung opportunity na yun. Sayang, hindi ko inano, grinab. So, ayan, binabalik po sa inyo ni universe. Accept nyo na. Pwedeng dyan din kayo makarecover from your financial struggles. Yung iba naman sa inyo, opportunity to love again. Kasi pwedeng meron dito yung soulmate nyo pala, yung taong para sa inyo pala talaga is nasa ibang bansa or nasa ibang lugar. Tapos pupunta kayo doon kasi igagrab nyo na yung opportunity na to.
So, huwag kayong matakot, no, sa ino-offer sa inyo ni universe. Mukhang para sa inyo talaga to. Fire signs. So, ayan, kung hindi pa rin kayo decided, pag nilay-nilayan po ninyo. Tignan natin pagdating naman sa career. Ace of Pentacles. Offer na naman to eh. May ino-offer na naman sa'yo. Two of Wands. You see? Yan po yun. Yung iba nga sa inyo, kung gusto nyo makarecover from your financial struggles, kailangan nyong lumayo dun sa lugar kung nasaan kayo ngayon. Sabihin natin, ay, nasa ibang bansa na po ako. Baka sa ibang lugar dyan, sa bansa na yan kung nasaan ka. Or sa ibang bansa pa. Yes, kahit nasa ibang bansa na iba sa inyo, baka need nyong mag-cross country. We have the Fool. Huwag daw nga talaga kayong matakot na kung may ino-offer man sa inyo dito pagdating sa trabaho, ayan po, may nakikita kayong opportunity, you grab them. Meron din ako nakikita dito, pwedeng makapag part-time kayo. Kahit na meron kayong, ano yun, meron kayong current job, meron kayong, ano ba yun, tawag doon? <laughs> Basta meron kayong main job. Check natin, pagdating naman po sa business, The Hierophant. So, ang daming ano, parang ang daming magtitiwala sa inyo na corporation, mga bigating tao, pagdating dito sa inyong business. The Lovers. Okay. So, more on tulungan. So, kung ito po ay business niyo ng person mo, kailangan nyo talagang magtulungan dito. We have Five of Swords. Okay. May worries kayo pagdating dito sa business ninyo. Ah, okay. So, pwedeng ganito. Medyo may nag-aaway pala dito. Kasi pwedeng pumalpak yung mga strategies ninyo eh pagdating sa business. Pero sinasabi nga, di ba, may recovery dito. Mababawi niyo yung pera na kung ano man yung mga nawala sa inyo. Okay. Kasosyo mo ba before yung karelasyon mo sa negosyo? Ay, karelasyon mo yung kasosyo mo sa negosyo? Tignan natin ha. Kasi kaya siguro nagda-doubt yung iba sa inyo. Kaya sinasabi dito pag-isipan ninyo. Kasi baka niloko kayo ng taong to. Tignan natin ha. Niloko ba kayo ng person nyo na kasosyo nyo sa negosyo? Yes, meron dito. Kaya bumagsak yung negosyo ninyo. No? Or ito yung negosyo na pinag-usapan ninyo, pero siya lang yung nakinabang. Alis po kayo sa ganyan. So, pag ganyan, pag niloko na kayo sa pera, huwag nyo na pong pagkatiwalaan. Actually, hindi nga lang sa pera eh, di ba? The Magician, mukhang ginugulo nga nito yung sistema mo eh. Hindi ko alam kung pinapamanifest ka niya. Ginagayuma. Kaya hindi ka din makaalis. Alam mo yun, yung isipan mo, parang kinokontra na yung person na ito eh. Pero hindi ka makagawa ng action. So, you need to protect yourself from this person.
Na ano kayo eh, na-manipulate kayo. Kung hindi man to person mo, kasi iba sa inyo, wala naman kayong karelasyon at hindi nyo rin naman karelasyon yung, kunwari, yung business partner nyo, if you have business partner. So, ang pinapakita po rito ay meron ditong mga tao na nakasosyo mo or nakausap mo, nakatransact mo pagdating sa negosyo at pwedeng-pwede ka nilang lokohin. Pero sabi nga, marerecover mo naman kung ano yung nawala sa'yo. Sa kanila mo ba marerecover? Queen of Cups. We have Page of Cups. Sa kanila din naman po, ano. Kaya lang siguro hindi na fully. Pero syempre, mas mahirap yan, ha? Kaya huwag kayo magbibitaw basta-basta dito ng pera or kaya ng mga products ninyo. Ang gawin nyo po lagi ay ano, magpapa-down payment po kayo. Kahit anong klaseng business pa yan na mayroon kayo. Down payment is a must. Katulad ng sinasabi ko sa inyo before, kung nasabi ko man yun sa inyo, fire signs, so may business ako, ilang beses akong nagtiwala na, gagawin ko yung order nila, tapos, yun na, sa meet up na yung bayad. Pero ang dalas, hindi kinukuha. Hindi pa ako nadala, ulit-ulit pa yun. <laughs> Bait lang ano. So, yun. Kasi, pwedeng mag-umpisa dun yung pagkalugi ng business ninyo eh. No? Kaya wag niyong bigyan ng opportunity yung mga oportunistang tao na sirain yung business ninyo. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. We have 10 of Wands. So, medyo may struggle pa yung iba sa inyo, no, pagdating sa pera. Queen of Swords. Kaya po, ayan, kung may opportunity nga po, no, nakakatok po talaga or bumabalik sa inyo, ay grab nyo na po. We have Four of Cups. Grab nyo na po yung mga opportunities na yan para hindi po kayo isip ng isip dito. Pag nilay-nilayan nyo na po, ayan. Sa pag-ibig, Eight of Cups. Di ba may umalis talaga? Pero parang may naghihintay bumalik. Nagmamatigas na eh. I mean, kayo to siguro. Di ba? Kasi nadala na kayo. So, syempre, ayaw mo nang maranasan ulit yun. Yung naranasan mo before. Kaya po yung iba sa inyo, ayan. Parang kayo na yung iiwas. Tsaka parang naka-move on na rin kayo eh. Mahirap lang kung meron kayong anak dito. Kasi pwedeng yes, isa-sacrifice nyo ulit yung freedom ninyo para maging buo kayo. Ayun yung pinapakita. Fire signs, no? Tignan natin. King of Pentacles. Pero alam mo kung meron mang babalik dito na tao sa life mo, yung tao na to babalik siya, mas better na. Ayun. Kaya lang siguro nga kasi may mga doubts na kayo. Tsaka may trust issues na kayo. Kaya, Pahirapan nyo na lang kung gusto talagang bumalik sa life niyo. I-test ninyo yung tao. Check natin. Pagdating naman sa pwedeng maganap ngayon, we have drama starter. Nako, parang umaga pa lang may mga nagdadrama na sa paligid mo. Nagdadrama para humingi ng pera. We have Three of Cups. Could be your friend. Ayan, may friend ka dito na madrama. <laughs> Okay, mukhang nabibigatan ka sa energy nitong kaibigan mo na to, kaya medyo iniiwasan mo siya. Fire signs, mukhang di mo muna siya kinakausap. Pero baka dayuhin ka pa sa bahay. May makakwentuhan lang siya. Siguro, ano, mabigat talaga yung pinagdadaanan niya, kaya ganyan. Kaya need niya ng makakausap. Yun nga lang, protektahan mo yung sarili mo. Protect yourself para hindi mo ma-absorb yung mga negative energies niya. Para hindi ikaw yung mahirapan. Okay? So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and more blessings to come.